Yes po, isang magandang magandang araw po mga coiners.
Kaya kalupay tang lakno, luwa na naman tang lakno.
At pasensya na po, nabago yung ating mga content. <laughs> Dati po, puro mga coins po yung kino-content natin. Eh, pasensya na nga po at naubusan na po tayo ng eco-content. <laughs> At tinalo po tayo ng mga fake coin vloggers. Kaya kahit papaano po ay ibinabahagi ko naman yung mga trabaho po namin na ginagawa bilang mga kubero. At bago po ang lahat, maraming maraming salamat po sa mga patuloy pa rin po na nagsusubscribe sa aking channel at ganun din po sa mga dating subscriber na kahit papaano po ay sinusuportahan pa rin po ako.
Yan. Wala yung umalis si Diego eh.
Yung ballpen par? Itang kahit dinag Italy.
At yes po, ang nakikita po
Ah, alala.
Uli yun ito tagpar.
ninyo mga ka-coiners,
Alay mo rin eh.
Wala akong tinag ka rin.
dumadami po ang trabaho namin kapag meron pong gumagawa ng daan, kalsada, o lalo po kung meron gumagawa ng drainage. Dahil ang linya po natin ng tubig o yung main line natin ay lagi po na nandyan lang sa tabi. Kaya laging tatamaan po yan pag nagkaroon po ng road widening o yun nga po paggawa po ng mga kanal. At syempre po, pag nagbabako yan ay malimit po, tinatamaan po yung mga service line sa mga bahay-bahay. Yan po yung ating mga kinukumpuni. At yung nakikita po ninyo ngayon na ginagawa, yan po, tinamaan ang mismong linya po ang tinamaan. Kaya dapat pong baguhin yan. So tinatawag po natin na realignment o relocation po ng service line. Medyo pahirapan lang po yung ganyang gawain na lalo na nandyan na po yung mga bakal na inilagay para nga po sa kanal. Masikip po yung galawan kung nakikita po ninyo. Ang kasama ko talagang hirap na hirap po. Ayan, at nilusot na lamang po ang kanyang ulo. At hindi lamang po nakukuha sa camera, hindi nyo napapansin, halos po nagkasugat-sugat si sir sa mga nakataling alambre po sa bakal na iyan. Muli po, maraming maraming salamat sa pagtangkilik. Salamat po.